Guys, today is my off and kahapon hindi na ako nakapag-vlog kasi sobrang pagod na rin ako. Kahapon nag-work ako ng 10 hours sa Dollarama. And ngayon guys, magluluto ako ng merienda, pansit canton. And ayan guys, dalawang pansit canton yung lulutuin ko. And meron ako nakita guys sa Facebook ko, yung pansit canton na niluto nila is parang nilagyan nila ng mga gulay. So gagayahin ko siya ngayon guys. So ayan guys, naghiwa na ako ng cabbage at saka carrots. Tapos igigisa ko siya sa sibuyas at saka sa bawang guys. So gagayahin ko guys yung nakita ko sa Facebook na nilevel up nila yung pansit canton nila and first time ko gagawin to guys. Pero yun lang guys, wala akong mga ibang sahog na nakita ko sa Facebook, nilagyan nila ng kikiam ata or chicken. So wala akong malalagay. Pero meron akong ulam kaninang umaga guys, longganisa. Siguro yun, ika-cut ko na lang guys siya. Tapos isasama ko siya sa aking gagawing pansit. So yan guys, yan na yung aking pansit canton na nilagyan ko ng gulay. And kinat ko yung aking longganisa para may konting laman lang. So ngayon naman guys, mag-air fry ako ng garlic bread. Perfect combination to guys para sa ating pansit. So ito na guys ang aking food, pansit canton and garlic bread. And meron akong sito guys. So guys, don't forget to follow me on my Facebook, TikTok, and Instagram. I love Ginn. Kain tayo guys!